9,999 pesos, magkakabahay ka na? Opo, dito lang yan sa Brentwood Residences, Barangay Dolores, Capas, Tarlac. Kung ikaw ay isang OFW, locally employed, or with business, pwedeng-pwede kang mag-avail ng house and lot dito sa Brentwood Residences. Kailangan mo lang mag-comply ng requirements plus yung 9,999 na cash out and then pwedeng-pwede ka nang mag-avail. At huwag kalimutan na dapat active Pag-IBIG member tayo. Dahil ready for occupancy na si Brentwood Residences, in 3 to 6 months ay pwede nang mag-move in si client kapag na-approve na siya kay Pag-IBIG. At sa halagang 9,999 pesos ay magiging kapitbahay mo si New Clark City. O di ba, bongga? Kaya kung nagmamadali kang lumipat, dito ka na kay Brentwood Residences.